Si Lenlen, 27 taong gulang, ay isang simpleng may bahay sa baryo ng San Miguel. 5 taon na silang kasal ng kanyang asawang si Joshua, isang construction worker sa Maynila. Noong mga unang taon ng kanilang pagsasama, puno ng saya at lambing ang kanilang relasyon. Magkasama sa lahat ng bagay, sabik bumuo ng pamilya, at puno ng pangarap para sa hinaharap. Ngunit 3 taon na ang nakakalipas mula nang mabuntis si Lenlen at nakunan. Naaalala pa ni Lenlen ang yakap ni Joshua noon. "Ayos lang yan, mahal. Ibibigay din sa atin ni Lord. Huwag kang mawalan ng pag-asa." Puno ng encouragement noon si Joshua. Hindi siya iniwan, hindi pinabayaan. Sa simula, magkahawak kamay nilang hinarap ang lungkot. Sinubukan nila ng sinubukan, umaasa at nagdarasal. Pero sa bawat buwan na lumilipas, lagit laging nauuwi sa pagkadismaya. Hanggang isang araw ay nagpasya si Joshua. "Kailangan ko nang magtrabaho sa Maynila, Len," sabi ni Joshua isang gabi. Nakayuko habang nag-iimpake. "Mahirap ang kita dito. Kailangan ko ring mag-ipon para sa pamilya natin." Hindi agad ito naintindihan ni Lenlen, pero sinuportahan niya. At noong una, maayos pa. Araw-araw silang nag-uusap sa phone. "Namimiss na kita, Len," sabi ni Joshua habang magkausap sila sa video call. "Uwi ka agad ha," malambing namang sagot ni Lenlen. At talagang uuwi naman si Joshua. Halos buwan-buwan, kahit pagod mula sa trabaho, may oras pa rin si Joshua para pagbigyan sa kama si Lenlen. Pero kahit ganun, hindi pa rin sila nagkaanak. Hanggang sa unti-unting nagsimulang magbago ang lahat. Humaba ang pagitan ng pag-uwi ni Joshua, lumuwag ang mga tawag. Hanggang sa dumating ang mga gabing halos hindi na magparamdam si Joshua. At habang lumilipas ang mga buwan, lalo pa itong lumalayo. Bihira nang umuwi at kapag umuwi man, laging pagod at malamig ang pakikitungo kay Lenlen. Hanggang sa dumating ang mga gabing kahit yakap o halik, hindi na naramdaman ni Lenlen mula sa asawa. Sinubukang kausapin ni Lenlen si Joshua. Umaasang maibabalik pa nila ang dati. Pero tila mas lalo lang itong lumalayo. Isang gabi, tinawagan ito ni Lenlen. "Josh, pwede ba tayong mag-usap? Parang ang dami na nating hindi na pag-uusapan. Parang nahihirapan na ako." Tahimik lang sa kabilang linya, hanggang sa huminga ng malalim si Joshua bago sumagot.
Len, pagod ako. Pwede bang wag muna ngayon? Puro problema na nga sa trabaho, dadagdagan mo pa. Kumirot ang dibdib ni Lenlen sa sinabi ng asawa. Hindi ko naman dinadagdagan ang problema mo. Gusto ko lang na makausap ka. Namimiss na kita. Mahinang sagot ni Lenlen habang nanginginig ang boses. Len, please, wag ngayon. Putol ni Joshua na may inis pa sa tono. Sige na, may gagawin pa ako. Paalam ni Joshua at saka pinatay ang tawag. Mula noon, lalo pang naging mailap si Joshua. Kapag tinatawagan niya, madalas hindi ito sumasagot. Kapag nagte-text naman, seen lang o kaya ay busy ako ang reply. Tuluyan na ngang nanlamig si Joshua. Sa katahimikan ng kanilang bahay tuwing gabi, si Lenlen ay madalas na napapaisip kung saan na nga ba napunta ang dating init ng kanilang pagmamahalan. At kung may pag-asa pa bang mabuhay muli ang pagmamahal na unti-unti nang namamatay. Isang hapon, habang nasa likod bahay si Lenlen at naglalaba, nakaupo sa bangkito habang pinipiga ang mga damit. Napansin niyang may papalapit na anino mula sa gilid ng bakod. Paglingon niya, si Lolo Daniel pala, ang kapitbahay nilang dating sundalo. 61 taong gulang na ito, ngunit matikas pa rin ang tindig, tuwid ang likod at halatang hindi pinapabayaan ng katawan. Kahit puti na ang buhok sa gilid, nandun pa rin ang aura nitong may dating at may respeto. Biyudo na si Lolo Daniel ng 5 taon at kilala sa baryo bilang tahimik, maginoo at palaging handang tumulong. Marami ring kababaihan ang hindi makaiwas sa kakaibang karisma niya, lalo na kapag ngumingiti ito ng may konting pilyong dating. Magandang hapon, Lenlen. Ang sipag mo naman. Hapon na pero naglalaba ka pa rin. Bati nito habang hawak ang timba ng tubig. Wala po kasing magawa, Lolo. Wala naman po akong kasama sa bahay. Wala rin si Joshua. Kaya eto, naglilibang na lang sa labada. Nakangiting sagot ni Lenlen. Bahagyang tumigil si Lolo Daniel. Tumingin sa kanya mula ulo hanggang paa. Hindi bastos, kundi para bang tahimik siyang binabasa ng matanda. Inuunawa ang bawat galaw at ekspresyon ni Lenlen. Maya-maya ay umiling ito. Sayang, kung ako si Joshua, hinding-hindi ko hahayaan na maiwan ka ditong mag-isa. Sayang ang ganda mo, iha. Napatigil si Lenlen. Napayuko. Ramdam ang pag-init ng kanyang pisngi. Matagal-tagal na rin mula nang may magsabi sa kanya ng ganun. Para bang may bahagyang gumaan at gumulo sa loob niya.
Loko ka talaga, Lolo. Natatawang sagot ni Lenlen, pilit na itinatago ang hiya at ang kakaibang kilig na hindi niya inaasahang mararamdaman. Naku, totoo ang sinasabi ko, iha. Ewan ko ba dyan sa asawa mo? Kung ako yan, hindi ko hahayaan na mag-isa ka dito. Lalo na kapag ganyan kasipag at kaganda. May kung ano sa tono ng matanda. Hindi pang bobola lang. Parang may halong panghihinayang. Parang may nakikita itong halaga kay Lenlen na matagal nang hindi nakikita ng sariling asawa. At hindi niya maiwasang maisip yun. Mabuti pa ang ibang tao, nagagawang makita ang halaga niya. Lumipas ang mga araw at tila naging bahagi na ng bawat araw ni Lenlen si Lolo Daniel. Hindi man humihiling si Lenlen, lagi itong may dalang kung ano-anong merienda at pati sa pag-iigib ay tinutulungan siya nito. Hindi rin ito nakakalimot bumati, kumaway o magbitaw ng biro tuwing makikita si Lenlen. Simple lang ang mga paghirit, pero sapat para mapangiti siya kahit masama ang gising o mabigat ang loob niya. Sa bawat pagdaan ng matanda, ramdam niya ang atensyon at kakaibang pag-aalalang matagal na niyang hindi nararanasan. Hanggang sa unti-unti, napapansin ni Lenlen ang pagbabago sa sarili. Sa tuwing maririnig niya ang yabag ni Lolo Daniel, may munting kilig na dumarampi sa dibdib niya. Para bang unti-unting nabubuhay ang bahagi niyang matagal nang nananahimik. Hanggang sa isang hapon, biglang bumuhos ang malakas na ulan habang naglalaba si Lenlen sa likod bahay. Nataranta siyang tumakbo papasok, basang-basa ang buhok at damit, ngunit hindi niya namalayang may humabol sa kanya. Si Lolo Daniel, hawak ang isang malaking payong. Pagdating niya sa pintuan ng kusina, marahan siyang tinakpan ng payong ng matanda at inalalayan papasok. Parang likas sa kanya ang protektahan si Lenlen. Halos nakadikit ang dibdib nito sa likuran niya at ramdam niya ang bigat at init ng hininga ni Lolo Daniel na dumadampi sa batok niya. Maya-maya ay humarap si Lenlen kay Daniel. Basang-basa ka. Anas ni Daniel, may pag-aalala ang boses habang marahang hinahawi ang basang buhok sa pisngi niya. Hindi yun basta haplos. May dulas, may diin, may pagnanasa. Magpalit ka muna, baka sipunin ka. Dagdag nito, ngunit hindi inaalis ang tingin.
Gusto sanang sabihin ni Lenlen na ayos lang siya, pero hindi na siya nakapagsalita nang mapansin niyang hindi nakatingin si Daniel sa mukha niya, kundi sa manipis na damit na halos kumapit sa balat niya. Kita ang pag-aatubili sa mga mata nito, pero mas nangingibabaw ang paghanga, ang pagnanasa, ang gutom ng isang lalaking matagal nang mag-isa. Tumikhim si Daniel pero hindi inalis ang tingin. "Lenlen," mahina, halos may paggalang ang tono. "Pasensya na, pero napakaganda mo." Sa sandaling yon, tila tumigil ang mundo. At doon naramdaman ni Lenlen ang kakaibang init na gumapang mula sa dibdib, pababa sa tiyan niya. Isang init na hindi niya maipaliwanag, hindi niya inaasahan, at matagal niya nang hindi nararamdaman. Hindi yun basta init ng katawan lang, kundi init ng dalawang taong parehong nangungulila. Parehong naghihintay na may muling tumingin at kumalinga sa kanila. "Lolo Daniel," dahan-dahan ang tinig niya, parang natatangay ng emosyon. Lumapit ang matanda. Isa, dalawang hakbang, hanggang sa halos maglapat ang katawan nila. Mainit ang palad nitong humawak sa braso ni Lenlen. Marahan, pero may lakas na nagpapahiwatig ng matagal ng pagpipigil. Hindi siya kumilos, hindi siya umalis. Nang dumausdos ang kamay nito mula braso, paakyat sa leeg, at huminto sa pisngi ni Lenlen, halos bumulusok ang hininga niya. Para bang bawat dampi ng balat ni Daniel ay apoy na unti-unting tumutupok sa resistensya niya. "Lenlen," muling sambit ng matanda sa pangalan niya. Malalim, gutom, halos nakikiusap. At bago makapag-isip si Lenlen, siya na ang unang lumapit. Nagtagpo ang kanilang mga labi. Mabagal, mainit, puno ng pinipigilang pagnanasa. Hindi ito halik ng paglalambing. Ito ay halik ng dalawang taong uhaw, sugatan, at sabik maramdaman muli ang pagiging buhay. Hinawakan ni Lolo Daniel ang bewang niya. Hinila siya papalapit habang si Lenlen ay kusang yumakap sa batok niya. Basa pa ang kanilang mga damit, ngunit lalong nagpasiklab yun ng init sa pagitan nila. Hanggang sa hindi nagtagal, inalalayan ni Lenlen si Lolo Daniel papasok sa loob ng bahay. Hindi kailangan ng salita. Sapat na ang tingin at malalim na paghinga.
Ilang sandali pa, humina ang mga bulong, napalitan ng mainit, pigil, at mabibigat na ungol na hindi na nila kayang itanggi. Simula nun, ilang beses pang naulit ng naulit ang mga nakaw na sandali nina Lenlen at Lolo Daniel. Mga sandaling hindi nila inaamin, pero araw-araw nilang hinahanap. Madalas, wala si Joshua, kaya malaya silang gumawa ng milagro kahit kailan sila matukso. Wala nang pagdadalawang isip, tuluyan nang bumigay si Daniel at kinalimutan na ang babae sa bisig niya ay asawa ng iba. Si Lenlen naman, hindi na itinago sa sarili ang katotohanan. Masaya siya sa piling ni Daniel na ibibigay ng matanda ang init, atensyon at pag-aalaga na matagal nang hindi niya natatanggap mula sa asawa. Sa bawat haplos ni Daniel, pakiramdam niya'y muling nabubuhay ang bahagi niyang pinabayaan ni Joshua. Minsan nga, hindi niya maiwasang sabihin sa sarili na sana ay si Daniel na lang ang asawa niya. At kung akayin man siya ng matanda palayo, hindi siya magdadalawang isip na sumama. Mali kung mali, pero yun ang katotohanang pinaglalaban ng puso't katawan niya. Hanggang isang araw, umuwi si Joshua nang walang pasabi. Pagkapasok pa lang sa bahay, diretso na itong kumain at ni hindi man lang kinumusta si Lenlen. Pagkatapos kumain, agad nitong hinanap ang mga barkada upang uminom. Wala man lang halik, walang yakap, ni tingin ng lambing ay wala. Napabuntong hininga si Lenlen, sabay napailing. Wala na talaga, bulong niya sa sarili. At doon, sa tapat ng bintana, nakita niya si Lolo Daniel, nakatayo sa tapat ng kanyang bahay at nakangiting tila nakakaunawa. Isang simpleng ngiti lang yon, ngunit sapat para mapawi ang pagkadismaya sa dibdib ni Lenlen. Alas 11 nang bumalik si Joshua. Lasing. Amoy alak at amoy usok. Dumiretso ito sa kama at agad na nahiga, ni hindi man lang kinausap ang asawa. Tahimik lang si Lenlen, pinagmamasdan ang asawa habang dahan-dahang pumipikit. Napailing siya, saka marahang humugot ng malalim na hininga. Wala na siyang nararamdaman para kay Joshua. Wala nang init, wala nang lambing, wala nang koneksyong dati nagbibigay buhay sa kanila.
Ang tanging natira ay isang malamig na puwang na matagal nang hindi pinupunan ng asawa at tila wala na rin itong balak punan. Habang nakaupo si Lenlen sa tabi ng kama, bigla siyang may narinig na mahihinang katok mula sa likod bahay. At sa unang pagdampi pa lang ng tunog sa tenga niya, gumapang na agad ang pagkasabik sa katawan niya. Alam niya kung sino yun. Mabilis ang tibok ng puso ni Lenlen habang dahan-dahan niyang binubuksan ang pinto. Halos pigilan ang pag-angat ng dibdib niya sa bawat paghinga. At doon, sa dilim ng gabi, nakatayo si Lolo Daniel, basang-basa sa ambon, nakatitig sa kanya na para bang matagal na siyang inaasam. Puno ng pagkasabik at tiyak na pagnanasa ang mga mata nito. Isang tinging matagal niya nang hindi nakukuha mula sa asawa. Bahagya siyang lumingon sa gilid kung saan mahimbing na natutulog ang kanyang asawa. Walang alam at wala na ring pakialam. Pagbalik ng tingin niya kay Daniel, tila mas malinaw ang lahat kaysa dati. At sa pagtama ng mga mata nila, wala nang pag-aatubili, pinapasok niya ang matanda sa loob. Paglapit ni Daniel, marahan nitong inilapit ang labi sa kanyang tenga at pagkatapos ay bumulong. "Kung ayaw niya na sa'yo, akin ka na ngayon." Nag-init ang dugo ni Lenlen sa mga salitang yon. Hindi dahil sa tukso lang, kundi dahil sa pakiramdam na may taong gustong angkinin siya, pahalagahan siya, na para bang siya ang babaeng matagal nitong hinintay. Marahan siyang napangiti, halos hindi makapaniwala sa tapang na nararamdaman niya ngayon. "Oo, iyon na ako." Bulong niya pabalik habang hinahabol ang paghinga. At sa sagot niyang yun, tuluyan nang bumigay ang natitirang preno sa pagitan nila. Doon mismo sa sala, ilang hakbang lang mula sa kwarto kung saan natutulog ang lasing na asawa ni Lenlen. Pinili nilang gawin ang hindi dapat. Hindi na naiisip ni Lenlen ang mga dapat o hindi dapat. Ang alam niya lang ay ang init ng presensya ni Daniel. Ang pakiramdam na may isang taong tunay na naghahanap, nagmamahal at nagbibigay ng halaga sa kanya. Kinabukasan, tila nag-iba ang ihip ng hangin sa bahay nila. Nagising si Joshua na may kakaibang sigla, para bang may naalala o may biglang nabuhay sa loob niya. Kakaiba rin ang tingin nito kay Lenlen, parang ngayon lang ulit siya napansin ng buo. At sa hindi inaasahan, lumapit ito sa kanya nang may lambing na matagal nang nawala.
Niyakap siya, hinalikan, at hinanap ang pagiging mag-asawa nila na tila ilang buwan nang hindi nito pinapansin. Sa umpisa, natuwa si Lenlen. Akala niya, baka unti-unti nang bumabalik sa dati ang kanilang pagsasama. Baka kaya pang maayos. Baka may natitira pang chance. Ngunit habang hinahaplos siya ng asawa, may naramdaman siyang malamig na espasyo sa pagitan nila. Walang koneksyon, walang init. Parang ginagawa lang nila dahil dapat, hindi dahil sa gusto. At kahit anong pilit ni Lenlen na ibalik ang dati, ang puso at isip niya ay lumilipad sa kabilang bakod, kay Lolo Daniel. Sa mga sandaling yon, napagtanto ni Lenlen na kahit magpumilit pa si Joshua, hindi na babalik sa dati ang lahat. Nakalaan na lang para kay Lolo Daniel ang puso't katawan niya. Hanggang isang gabi, habang sigurado si Lenlen at Daniel na nasa Maynila pa si Joshua, muling pinapasok ni Lenlen ang matanda. Sabik sa isa't isa, kinalimutan nila ang nasa paligid at nagtampisaw sa sarap. Ngunit sa gabing yon, hindi nila alam, may mga matang nakamasid, may isang presensyang hindi dapat naroon, ngunit nasa anino, nag-aabang at nakikinig. Mabilis ang sumunod na pangyayari. Biglang bumukas ang pinto. Paglingon ni Lenlen ay nanlamig ang buong katawan niya. Si Daniel biglang nanigas sa kinatatayuan, napaatras ng bahagya. Nakatayo si Joshua, nakatingin lang sa dalawa at hindi sumisigaw, hindi nagwawala. Tanging malamig na titig lang ang ibinabato sa kanila. Hanggang sa lumapit si Joshua, malamig ang muka, walang bakas ng galit. "Oh, bakit huminto kayo? Matagal ko nang alam. Napanood ko pa nga eh. Nung gabing pinapasok mo siya rito, habang lasing ako." Hindi nakasagot si Lenlen. Maya-maya, ngumiti si Joshua ng mapait. "Hindi mo kailangang umalis, Daniel. Ituloy niyo." Wika ni Joshua, sabay talikod. Ngumisi ng malamig at tahimik na lumabas ng kwarto. Naiwan si Lenlen at Daniel na nakatulala at hindi makapagsalita. Doon tuluyang naunawaan ni Lenlen ang lahat. Na matagal na siyang itinapon ni Joshua. Na ang dating asawa na minahal niya ay wala nang kahit katiting na malasakit sa kanya. Napaluha si Lenlen. Hikbi na pilit niyang pinipigilan pero tuluyan nang bumigay. Tahimik lang si Lolo Daniel sa tabi niya. Hawak ang kamay niya ng mahigpit, hindi makahanap ng salita para pagaanin ang bigat sa dibdib niya. At sa gitna ng luha, takot at katotohanang hindi na maibabalik ang dati, doon siya nagdesisyon.
Lolo Daniel, mahina niyang bulong at nanginginig ang tinig. Kung handa ka, sasama na ako sa'yo. Nagulat ang matanda. Kita ang pag-igting ng dibdib nito. Lenlen, sigurado ka ba? Tumango si Lenlen, luhaan, ngunit determinado. Ayoko na rito. Ayoko ng ganitong buhay. Kung mahal mo ko, umalis na tayo. Sa ibang lugar, doon tayo magsisimula. Tahimik si Daniel, ngunit sa mga mata nito, may halong takot at pag-asa. Matagal bago ito nakasagot. Ngunit nang magsalita, ramdam ni Lenlen ang bigat ng pangako. Sige Lenlen, kung yan ang gusto mo, aalis tayo dito. At sa gabing yon, habang si Joshua ay mahimbing na natutulog sa kabilang kwarto, dahan-dahang nag-impake si Lenlen. Pagkatapos ay lumabas sila sa likod bahay at sa gitna ng madilim na daan, tuluyan silang tumakas.